Ang gabinete ay malaki pa rin daw ang tiwala sa Marcos administration. Kasama natin sa balita si Radyoman Conde Batac.
Kumpiyansa si bagong talagang Executive Secretary Ralph Recto na tiwala pa rin ang gabinete kay Pangulong Bongbong Marcos sa kabila ng mga isyong kinakaharap nito at ng First Family. Ang pahayag ni Recto ay sa gitna na rin ng akusasyon ni Senator Imee Marcos sa kapatid niyang si Pangulong Bongbong Marcos na gumagamit ng iligal na droga, habang may naunang alegasyon naman si dating Congressman Zaldy Co na si Marcos ang nag-utos sa 100 billion pesos na budget insertions sa 2025. Sa panayam sa gitna ng budget deliberation sa Senado, sinabi ni Recto na political noise lamang ang mga isyong ibinabato sa Pangulo. Hindi anya pinapansin ng gabineteng Marcos sa mga ingay na ito at sa halip nakasentro ang mga miyembro sa trabaho nila para mas mapahusay pa ang pamamahala. Dagdag ni Recto, nananatiling stable o matatag ang administrasyon na tutugon sa katiwalian, pagpapabuti ng pamamahala at pagpapabilis sa takbo ng gobyerno.
Political noise lang lahat yan. As far as we're concerned, we will improve governance. Pabibilisin natin yung takbo ng gobyerno. Siguraduhin natin na halimbawa ang health department, mas papaganda ang health services ng ating pamahalaan. Pagdating sa edukasyon, yung mas kalidad na edukasyon, pabilisin yung construction ng school buildings, yung pag-hire ng mga teacher, training ng teacher. Yan ang gagawin natin, yan ang pabibilisin natin. Oh, definitely.
Nananatiling trust.
Definitely.
No need for
Sir, is there any pressure to
So, ang kabinete ngayon, they're not focused on the noise. We're all focused in governance. Trabaho.
Inaasahan naman ngayong araw ay mag-oath-taking na si Recto bilang Executive Secretary ng Marcos Administration. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batac, TatakRMN.